Silva!
Silva!
Hello! Good evening! Good evening!
Good job!
Good job! Sabay mo kami dito sa gitna. Ang daming naghihiyawan sa'yo!
Jan, batiin mo na yung kanina pa nag-aabang sa'yo. Go!
Ah, sobrang salamat pala sa mga taong sumuporta sa akin, sa mga taong nagpa-tarpaulin, lalo na yun, tsaka dito. Ah, sobrang salamat po talaga sa effort niyo. Thank you po.
Kita mo yung isang ano, yung isang tarpaulin.
Wow!
Ano ba?
Sige nga, kunin mo ang isang tarpaulin dyan. Anong feeling dyan na nakikita mo, baliw na baliw sa'yo yung mga fans mo right now?
Grabe, oh!
Nakaka, ano po?
Jan! Bali, ano daw yan? Two... Jan Silva, ay!
Sobrang pogi mo naman dyan.
Effort. Anong masasabi mo? Bisaya ka dyan?
Po?
Bisaya di ka dyan?
Oh, Bisaya. From Cebu.
From Cebu! O dyan!
Bisaya ka? Cebu.
Bisaya ko!
Ala!
Wala. Naay mga Bisaya diri!
Mga Bisaya din!
Shaggy! Daghan mga Bisaya diri! So, unsa imo message ba? Unsa imo na naabat ba yan na nga karon daghang suporta ba?
Yan.
Go!
Thank you kayo dyan ninyong tanan. Um, so, ay, Tagalog lang ta guys.
Okay ra pag Bisaya, okay ra naay naay pa subtitle diri.
So, sobrang salamat po talaga sa mga taong pumunta dito para suportahan kami. At sa mga taong sumuporta sa akin at nagmamahal, sobrang salamat po. Hindi po ako makakarating dito kung hindi po to, dahil sa suporta niyo.
Ang daming nagmamahal sa'yo.
Totoo. Kaya naman, palakpakan natin, Jan Silva!
Congrats! Good job.
Thank you. Thank you, Jan. Thank you, Jan. Thank you. Good job, good job, good job.
Salamat. No, nindot kayo sa mga supporters, uy. Grabe, oh. Eto naman, syempre.
Sige, next.
Huwag niyo rin kalimutan i-follow si Jan Silva sa kanyang mga social media accounts, sa kanyang mga vlogs.
Correct.
You know,
I love you all.
Naghihintay ng pagkakataon.
I love you, Taguig! Salamat sa donut.
Tara rin, J P! Yes! Yung donut!
Naunahan kami!
Naunahan kami na, J P!
Hello po.
What's up, what's up, brother? Bumati ka muna sa ating mga kapamilya na nakasuporta sa'yo, J P!
What's up, Taguig? Mag-ingay!
Grabe!
Ang daming kinilig kay J P!
Oo, kahit kami din kinikilig sa gilid eh.
Kaya, oy, oy, lalaki tayo! Pero J P, saan ka ba namin pwedeng i-follow? Plug mo na yung social media accounts.
Ah, guys, follow niyo po ako sa F B ko, J P Exclusive, yung ah, Instagram ko, J P Cabrera twenty-four sixteen, at J P Cabrera sixteen pala.
Yeah.
Sa TikTok naman, J P Cabrera.
See,
Wala, salamat.
kung may message ka yun.
Ah. Yun. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa akin. Mahal na mahal ko po kayo lahat. I love you!
Yun, oh, grabe. Maraming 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 salamat, Yes.
Maraming salamat po.
J P. Nako.
Once again, palakpakan po natin J P Cabrera!
Love you, Taguig. Thank you.
So much!
Hi, Patrick! Hello!
Kunwari din nakita sa, sa ano, backstage.
Yeah.
<laughs>
Ang fresh! Pinapanood kita doon talaga. Sabi ko, wow, nakaka-proud performance level! Yes. Ag-
Grabe, kita mo yun? May pa, grabe yung pailaw ng ano nila. Oh my God.
Alam mo, Nikki, Patrick, mga kapamilya, hindi lang sila may pailaw. Sa inyo ba yung drum and lyre?
Sa kanila?
Kanino yung drum and lyre? Sa kanila?
Sa Dongpat?
Pasabog! Diba? Oo, ayan. Batiin mo lahat ng mga sumusuporta sa'yo.
What's up, mga kapamilya? What's up, Taguigeño?
Yeah!
Lahat ng mga Starfish, mga kadongpat, maraming maraming salamat po. We love you!
Woo! Grabe! Iba talaga, Jai. Pero parang may kulang.
Siyempre naman, alam na alam nating may kulang dahil hindi mabubuo ang Dongpat kung wala ang kabiyak. Diba?
Hoy! Tawagin na ba natin o mamaya na? Ha? May, parang hina eh.
Hindi, tawagin na natin kasi I really can't wait for it. <laughs>
<laughs> Kaya naman, again, um, eto, tawagin na nga natin. Ah, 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 Jai, please do the honor.
Eto na, syempre, kung nakasama na natin live on stage si Patrick, hindi pwede na hindi natin makasama ang kokompleto sa Tambalang Dongpat. Mga kapamilya, let us all welcome ang charismatic partner ng Taguig, Dingdong Baha!
Yes! Maraming maraming salamat, Dingdong!
Yes! Palakpakan natin siya, mga kapamilya!
Please, bumati ka muna sa ating mga kapamilya.
What's up sa ating mga kapamilya dito sa Taguig at syempre, I love you, Mami. Maraming maraming salamat po sa ating mga kapamilya sa Taguig.
No?
Dongpat, maraming maraming salamat.
Grabe yung hiyawan ng Dongpat kanina eh.
Sobra nga, sobra.
Ayan. Pero Dingdong, baka naman gusto mong i-plug yung social media mo, di ba? Sa mga taga-Taguig, let's go.
Sa aking mga kababayan sa Taguig, all you have to do is follow at Dingdong Bahan across all social media platforms on TikTok, X, Facebook, and Instagram at Dingdong Bahan.
May pa may pauso ka pa!
Diba? May papag-effect. Diba?
<laughs>
Dahil lang sa ano mo, Instagram. Maraming maraming salamat, Dingdong.
Thank you, Dingdong!
Once again, Dingdong!
Thank you.
Thank you so much!
Thank you, Dingdong!
Alam mo, sobrang favorite ko tong shirt na to. Anong favorite mong kulay sa shirt?
Ako din. Gusto ko nga blue eh.
Gusto ko yung green! Ba't pala exchange tayo?
Mamaya, mamaya.
Anyways, ipangregalo ang A B S C B N Christmas Shirt twenty twenty-four ngayong Pasko at tulungan ang mga kapamilyang naapektuhan ng bagyo. Parts of the proceeds will go to hashtag tulong-tulong kapamilya. May t-shirt ka na, nakatulong ka pa.
Tama yan, Kriza. At syempre mga kapamilya, meron din tayong Giant A B S C B N Christmas Tree na Let Our Story Shine This Christmas, kung saan pwede kayo magsulat at ihulog sa gift box.
Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Oh, oh, ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako. Oh, oh, tayo'y pinagtagpo. Oh, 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 tayo'y pinagtagpo.